Ang alamat ng Diwatang Uod mula sa pahina ni Bathala. Makinig at mamangha. Sa isang hardin na punong-puno ng halimuyak at kulay, nakatira ang isang munting uod. Ang pangalan niya ay Luningning. Si Luningning ay hindi lamang mabilis ngumuya ng dahon. Siya ay napakabait din. Habang gumagapang si Luningning, nakita niya si Tipak, ang maliit na salagubang, na natigil sa isang malagkit na sapot. Sinubukan ni Tipak ang lahat, ngunit hindi siya makalaya. "Huwag kang mag-alala, Tipak," sabi ni Luningning. Ginamit niya ang kaniyang sariling manipis na hibla ng sutla upang dahan-dahang lihilahin ang sapot at mailigtas si Tipak. Isang hapon, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Nakita ni Luningning ang isang napakagandang rosas na yuko na yuko, halos sumadsad na sa lupa. Sa halip na maghanap ng silungan, umakyat si Luningning at ginamit ang kaniyang buong lakas upang itukod ang nalulumbay na tangkay. Napadaan si Bantog, isang matandang kuliglig na mukhang malungkot at pagod. Nakita niya ang sakripisyo ni Luningning para sa rosas. "Bakit mo ginagawa iyan, munting uod?" tanong ni Bantog. "Hindi ba mas madali kung nagtago ka na lang sa ilalim ng isang dahon?" Ngumiti si Luningning. "Hindi ko po kayang makita ang iba na nahihirapan, Bantog. Ang bawat isa po sa atin ay mahalaga sa hardin." Biglang kumislap ang buong katawan ni Bantog. Nawala ang pagiging kuliglig niya at lumabas ang isang diwata, ang diwata ng kabaitan. "Luningning," sabi niya, "dahil sa iyong dalisay na puso, ikaw ay magiging isang diwatang uod." Matapos magpalit sa loob ng isang gintong bahay uod, lumabas si Luningning. Hindi na siya isang uod, kundi isang diwatang uod. Gamit ang kaniyang bagong pakpak, lumipad siya upang magdala ng kulay at pag-asa sa buong hardin. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.